Hindi naman sa pagbubuhat ng bangko ah, pero lapitin po talaga ako ng mga kababaihan. Sa pinasukan kong supermarket, tatlo po yung naging chicks ko. Tamang-tama naman na sa katabi ng supermarket na pinagtatrabahuan namin ay may motel. Doon ko dinadali ang mga nagiging chicks ko. Yung isa, hindi marunong sumubo. Pangalawa daw ako sa nakakalat niya. Yung isa naman, wild, pero may amoy. Makapul, <laughs> makapal yung buhok at siguro nga doon nanggagaling yung amoy. Yung isa, may boyfriend pero nagpapadali sa akin. Nasa malayo daw kasi yung boyfriend niya, tuwing katapusan lang daw ng buwan kung makauwi dahil sa trabaho nito. Nakapagtrabaho din ako sa Green Hills sa mga bilihan ng cellphone. May dalawang tindera ako doon na naging chicks at syempre, nadali ko. <laughs> Ganon din yung isa, inuuwi ako sa kanila at doon nagpapadali para daw mas iwas gastos. Pero hindi kami talo dahil nga sa relihiyon nila, ayaw ng pamilya niya sa akin. Hindi ko daw kasi sila karelihiyon. Yung isa naman may anak na pero hiwalay sa asawa. Kaso masyadong maharot. Kung sino-sinong tindera yung sinasamahan. Isa lang po yun grasya sa mga nagbigay ng karanasan sa akin. Sana po ay natuwa kayo sa aking na-share. Marlon.